Good day guys. Sabihin ko lang sa inyo, no. Tumakbo ako ng Alabang hanggang Mayapa, Calamba. So, blinking na yung aking fuel bar. Pero umabot pa rin ako dito sa Mayapa. Tingnan nyo, pakita ko sa inyo. Yan, blinking na. Tumakbo ako niya ng Alabang hanggang Mayapa, Calamba. Pero wala pa rin nangyayaring pumupugak na pagsilinyador ko kasi pagka sobrang said na yung fuel nyo, ang mangyayari pagka nag-throttle kayo, pupugak-pugak na yon. Pero yun, okay naman. Alabang to Mayapa, wala pa rin nangyayaring ganung pugak. Ibig sabihin, pagka nag-blink na yung fuel bar nyo, meron pa kayo natitirang 7 liters. Totoo pala yun. Kasi pagka nagpapa full tank ako, nasa 10 liters, 11 liters. Tapos yung 7 liters, yun pala yung sign na magbiblink pa lang yung fuel bar nyo. Ibig sabihin, malayo pa yung mararating nyo. Kaya pagka nag-blink itong fuel bar, huwag kayong mangangamba na maubusan kayo ng gas kasi malayo pa mararating nung blinking na fuel bar nyo. Ayos. Tignan na. Ngayon tignan natin kung magkano yung full tank nito. Kasi sinagad ko siya eh. Hindi naman sagad na sagad, pero kaya pa tong tumakbo. Alamin natin kung magkano at ilang litro yung maikakarga dito sa motor ng NK. Okay, kinakargahan na. Ito, tingnan natin kung magkano yung full tank niya. Sagad. Itong blinking. Pupuno na. Lapit na mapuno. Yep. 900. Kaya?
900.
Sige, 900. Okay, 13.9 liters. Puno. Okay.
So yun nga, 13.9 liters yung nadagdag, naikarga ko dito sa gasolina. Simula nung blinking pa siya. Pero bago ako umuwi, pakarwash muna tayo. Okay.